Yung ating kababayan naman ho na sa hospital, masasabi po natin na hindi na po siya nasa critical, no, na sitwasyon. I mean, dahil ho, base lang ho sa aking nakita na kausap po namin siya kahapon at nakita ko at nakausap din namin yung doktor niya. Siya po ay wala, hindi na po siya naka-intubate, no? Na-extubate na ho siya kahapon at nakakapagsalita na po siya ng malinaw, ano po. Siyempre mahina pa dahil may nararamdaman din sakit sa lalamunan, ano, sa mga nalanghap niyang carbon monoxide, no. So nasa ICU pa rin pero mas stable na ho, mas maganda na yung kanyang health or medical condition as of yesterday, ano.
Nasa maayos ng kondisyon ng Pilipina domestic worker na dinala sa ospital kasunod ng sunog na nangyari sa Tai Po District sa Hong Kong noong nakaraang linggo. Isang araw pa lang mula nang dumating sa Hong Kong ang nasabing OFW nang mangyari ang insidente. Kinailangan itong i-intubate matapos makalanghap ng carbon monoxide mula sa sunog.
Meron po tayong isang kababayan na naka-confine pa rin po sa ospital. Ito po yung nasagip kasama nung kanyang inaalagaan na baby at ang kanyang amo.
Bukod sa kababayang nasa ospital, isang OFW din ang nasawi dahil sa insidente. Ayon kay OWWA Administrator Patricia Yvonne Caunan, unang napabalitang nawawala ang nasabing OFW bago makumpirmang binawian na ito ng buhay. Agad na nakipag-ugnayan ang pamahalaan sa pamilya ng biktima upang matiyak na matutugunan ang kanilang pangangailangan.
On top of the death and burial benefits, inassure din namin yung pamilya niya at nakausap ko mismo yung anak na meron siyang educational assistance from OWWA na matatanggap bilang yung kanyang ina ay namatay na active member mula ngayon hanggang matapos na yung kanyang kolehiyo.
Minamadali na rin ang pamahalaan ng pagproseso para sa repatriation ng nasabing OFW.
Naka-focus kami ngayon na mapabilis yung pag-uwi sa remains ng ating kababayan. Meron na rin bilin yung pamilya kung ano yung gusto nila sana, saan dalhin. And yung financial assistance, pinaprepare ko na rin. It's just that on the part of our policy here, kailangan maiuwi muna namin po yung remains ng ating kababayan.
Yung repatriation of remains. So siyempre, yun po ang ating focus sa pagpapauwi ng labi ng ating kababayan na nasawi. Ano? We're doing everything para mapabilis ito. Usually, ang time frame mo natin yan, 2 weeks. So, subukan natin pong pabilisin pa para maayos yung mga documents yan.
Samantala, kinumpirma ng Philippine Consulate sa Hong Kong na mula sa 93 Pilipinong may address sa nasunog na resident blocks, 6 na po sa kanila ang nasa lugar nang mangyari ang sunog. Karamihan sa mga ito ay nasa ligtas ng kalagayan. Ang ilan ay pansamantalang naninirahan sa shelters na inihanda ng Hong Kong government habang ang iba ay nasa kamag-anak ng kanilang mga employer.
Pagdating naman ho sa pangangailangan, may mga marami hong mabubuting puso pagdating sa food, no, sa mga clothes na kailangan ho nila. Dahil nakikita namin, no, maganda ho yung tulong na dumarating sa kanila. On top of that, syempre, andyan ang Philippine government, andyan po ang ating DMW at ang OWWA po natin na tumutulong, nagbibigay ho ng financial assistance sa kanila. Nakikita ko very good yung synergy ng ating Philippine government at ng Hong Kong government. At the same time, yung Filipino community is
Sa ngayon, dalawang OFW pa lamang ang nawawala at inaalam pa ng konsulado ang kinaroroonan ng mga ito nang mangyari ang sunog.
Again, as I said, hindi po automatically i-conclude natin na sila ay nandoon nga sa area na yun, no, nung nangyari yung sunog. Ano? Kasi isipin din natin kung meron pa talagang dalawa na kababayan lang, halimbawa lang, ay apektado nga doon sa apoy. No? Eh siguro ko naman by this time ay may lalapit na sa atin, no? So may mababalitaan tayo na kamag-anak, kaibigan, ano, na magsasabing mawala ang kanilang kamag-anak. So at up to now, wala po eh.
Patuloy din ang pagbibigay ng tulong ng pamahalaan ng Pilipinas sa pamamagitan ng OWWA at DMW upang matiyak na matutugunan ang pangailangan ng mga OFW. Tiniyak din ng Konsulado ng Pilipinas sa Hong Kong na nakahanda silang umasiste sa mga kababayang posibleng nawala ng hanap buhay dahil sa sunog. Joanna Nano, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.